Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 23 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Padre Pio ng Pietrelcina. Kamusta? Si San Padre Pio ng Pietrelcina, na kilala rin bilang San Pio ng Pietrelcina, ay isa sa mga pinakapinapipitagang santo ng ika-20 siglo at kinikilala para sa kanyang pambihirang mga regalong espiritual, kabilang na ang mga stigmata o mga sugat na kagaya ng kay Kristo sa kanyang mga kamay, paa at tagiliran. Ipinanganak si Padre Pio noong Mayo 25, 1887 sa pangalang Francesco Forgione sa Pietrelcina sa Timog Italia. Mula sa murang edad, nagpakita siya ng malaking interes sa buhay relihiyoso. Sa edad na 15, sumali siya sa orden ng mga Kapuchinong Minorya at binigyan ng pangalang Pio. Siya ay naordinahan bilang pari noong 1910. Noong 1918, natanggap niya ang mga stigmata, ang mga tanda ng sugat ni Kristo sa kanyang katawan. Ang mga sugat na ito ay nanatiling nakikita sa kanyang katawan sa loob ng halos 50 taon hanggang sa kanyang kamatayan noong 1968. Kilala rin si Padre Pio sa kanyang kakayahang bumasa ng puso ng mga tao, manghula ng mga hinaharap na pangyayari, at gumawa ng mga milagrosong pagpapagaling. Siya ay kilala sa kanyang masidhing buhay panalangin, dedikasyon sa kumpisal at pakikipagkasundo, gayon din sa kanyang malasakit sa mga nagdurusa at nangangailangan. Minahal ni Padre Pio ang mga tao ng taos puso bilang mga anak ng Diyos at kanyang mga kapatid, sapagkat siya ay laging nananalangin para sa kanilang espiritual na kapakanan. Upang maibsan ang mga pisikal na sugat ng mga tao, itinatag niya ang Katedral ng Pagmamalasakit na tinawag niyang bahay ng pagpapaginhawa sa paghihirap. Ibinuhos niya ang kanyang buhay sa panalangin, sa paglilingkod sa kapwa, at sa pagtitiis ng sakit alang-alang sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Narito ang isang panalangin para kay San Padre Pio ng Pietrelcina. O Diyos, ikaw na nagbigay kay San Padre Pio ng Pietrelcina, Kapuchinong Pari, ng biyaya ng malalim na pakikiisa kay Kristo na napako sa krus, at minarkahan siya ng limang sugat upang madala sa kanyang katawan ang mga paghihirap ni Kristo para sa iyong simbahan. Hinihiling namin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan na dinggin mo ang aming mga panalangin. Ito ang aming hinihiling sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.